Bilang bahagi ng pagpapatuloy ng kampanya para sa mga individual at pamilyang nasa lansangan, nagsagawa ang Department of Social Welfare and Development o D S W D twelve ng Reach Out Activity sa Koronadal City sa ilalim ng Pag-abot Program. Isinagawa ang aktibidad sa pakikipagtulungan ng City Social Welfare and Development Office o C S W D O, Local Council for the Protection of Children o L C P C, P N P Koronadal at Task Force Koronadal. Sa kabuuan, animnapu't dalawang katao ang nabisita at isinailalim sa inisyal na assessment kabilang ang pitong individual at labindalawang pamilya na may kabuuang apatnapu't tatlong miyembro. Layunin ng aktibidad na matukoy, ma-profile at maproseso ang mga nasa lansangan upang mabigyan ng nararapat na tulong ng pamahalaan. Kabilang sa mga posibleng interbensyon na maaaring ipagkaloob ay ang ten thousand pesos na tulong pinansyal, libreng transportasyon pauwi sa kanilang probinsya o bayan, livelihood assistance, psychosocial intervention at community assistance batay sa Kalahi Seeds Guidelines. Binigyang diin naman ng D S W D Region twelve na dadaan muna sa masusing pagsisiyasat at validation ang bawat isa bago ipagkaloob ang mga nasabing tulong upang matiyak ang tamang paglalaan ng mga serbisyo. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.